Eh, eh, eh.
Ibutang sa jambag ate be.
<laughs> Guys.
Sagyad man.
Bukat biya.
Dili.
Sagyad man.
Sagyad man.
Sige, nasangit ke. Nay, gamay nga bato ni. Sagyad ang kilmito.
Dili mi kadagan, guys.
Wala, nidagan na.
Guys, unsa na mo kahimtang, guys?
Ki, bar barakit.
Og sa iskatan pa ni paldo.
Okay na mo dyan, guys.
Nagbasa-basa na lagi si Kuana.
Hi guys! Basa-basa guys.
Oh, larga na, larga na.
Larga na among bangka.
Ayo, di man kaday kalawom.
Sa among kalaagan.
Dili.
Laagan kayo mi. Mo ni among kahimtang oh.
Mabaw man gud siya.
Oh, inani mi. Ing ini mi.
Unsa man yung mga kontraktor?
Ing
Unsa man mo? Mao na na among kuan kaptan.
<laughs> Guys, ghost project ni guys.
Flood control. <laughs>
<laughs> Flood control eh, flood control. Wow. Di bawal.
Babaw raman di magkailangan.
Oh.
Okay, gibaklay rin niya.
Mm.
Gamay na lang.
Help each other.
Wala dito mo kay kadagan na ako po.
Diba?
Dili bitaw garagan. Ang kumpiyansa dia.
Ayaw.
Mipayong.
Ayo.
Wala na ka na.
Wala helmet.
Ang kasalanan ginawa.
<laughs> Wala helmet.
Ug sakit ka doon bakling.
Woo!
Babaw, babaw raman gud ni.
Ya. Di malapasan.